We are here today only the, because I wanted to see uh, kung ano ba talaga ang damage at uh, alam niyo mo, alam niyo po kahit uh, pagka nagkakaroon ng ganitong uh, sitwasyon at nakikita lahat ng mga tauhan natin ay binibigyan naman po tayo ng report at kung paano, anong nangyari at uh, anong naging epekto, anong pangangailangan. Ngunit lagi na lagi kong ipinipilit hangga't maaari ay pupunta, that I come to see for myself. And not only myself, I have, uh, I have brought with me, of course, the uh, other cabinet secretaries. Dahil po, pagka ganito, nasalanta na ganitong mga napakasama na bagyo, ay hindi kayang gawin lahat ng kailangan gawin ng iisang departamento lamang. Kaya't nandito po, sabihin ko, kasama ko natin po si uh, uh, Sec Manny Bonoan ng Department of Public Works and Highways. Andito rin po, dahil nga marami pong uh, kagaya ng nabanggit ni Mayor, uh, maraming na, mga, mga nasira. Ang naging problema sa Marce is that hindi kagaya ng mga nakaraan. Ay ito ay mas, may tubig, may ma, ma, malakas pa rin ang ulan, ngunit ang talagang nagkaroon ng damage tayo dahil sa dahil sa malakas na hangin. At inabot na malapit na yung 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 report na natanggap ko, yung wind velocity na umabot dito, malapit na sa Yolanda dahil umabot ng two forty. Mga, eh, ang Yolanda two sixty with gustiness of three hundred and plus. So nandun na eh, nandun na sa super typhoon na category. Kaya nakakaabala. At kaya naman, nung nakita ko yung mga report, pati yung mga picture na pinadala sa akin, eh nakita ko talaga, yung damage was from the wind, nagliparan ng mga bubong, at yun na nga. At eh, dahil nga, eh, isa doon, dahil uh, napakahalaga ng ating mga evacuation center na ginagamit natin sa mga eskwelahan, eh yung pa rin ang nasira, eh kaya't sinama ko na ang ating DepEd Secretary, Secretary Sonny Angara, para makita niya kung ano bang mga kailangan gawin. Ang nauna ngayon dito, nauuna lagi sa ating mga disaster, ay natural ang ating D S W D Secretary, D S W D Secretary Rex Gatchalian. At uh, dahil we have, dahil kailangan na natin ibalik kaagad lahat ng mga facilities, lahat ng communication, pati na ang kuryente, lahat ito, hindi lamang dito sa, sa Buguey, sa Cagayan, kung hindi doon din sa amin, doon sa Ilocos Norte, may pro-, meron ding, meron din kaming tinama, natanamaan. Kaya sinama ko po D I C T Secretary, Secretary Ivan Uy.
At uh, siyempre, nandyan din si Secretary Katrina, <laughs> who is, uh, siyempre, siyang, siyang, uh, siyang unang laging nagpagka may problema dito sa inyo, siyang laging unang nagre-report sa akin. At uh, sila na sila ni J P E. At uh, si alam niyo, the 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 former uh, senator, Sen- Senate President, and now Secretary is the legal counsel to the President ngayon. Kinuha ko po. Sabi ko, kailangan ko ng legal counsel, kailangan ng abogado ang Pangulo. Siya ang abogado ng Pangulo. At sabi ko, kaya nung sabi ko mag-appoint ako ng abogado ng Pangulo, kailangan makuha ko yung pinakamagaling na kaya kong kuhanin. Wala nang gagaling kay Johnny Ponce Enrile. Kaya siyang kinuha ko na ating, uh, ating legal counsel. Andito rin po ang ating, uh, sec- ang ating Secretary Anton Lagdameo, siya pong assistant natin at tumutulong sa uh, lahat. At uh, lahat po ng, uh, lahat po ng mga iba't ibang ahensya ng pamahalaan ay sinama ko na. Dahil ang lagi namin ginagawa, uh, pagkabagyo, pagkasalanta, pagka may, may, may magkaroon ng uh, disaster, ay lagi namin sinasabi, hindi kaya ng isang department gawin lahat. At kaya ang tinatawag namin, ginagam-, ginagawa po namin ay what we call the whole of government approach. Ibig sabihin, lahat ng iba't ibang departamento na kahit papano ay makakadala ng tulong at makakatulong para mabigyan ng relief, para ma-rescue ang ating mga tauhan, para mabigyan ng relief. At ngayon, ngayon dito sa Cagayan, ang dapat talaga nating tignan ay ang, uh, ang reconstruction. Dahil ang, uh, yung sa, sa public infrastructure, okay naman, not, not, not so bad. Pero yung mga private na ta, mga tirahan, uh, yun na nga, nasira. Kaya yun ang tututukan natin. Ngayon, kasama dyan, dahil na maraming nasira na bahay, walang matirahan ng ibang tao, kahit kahit papano, kailangan pa rin natin mag-provide nitong relief goods. Kaya nandyan po ang D S W D, tuloy-tuloy ang pagbigay ng relief goods. At uh, titignan po natin kapag medyo bumaba na yung tubig, kung ano ang kailangan gawin sa ating mga manalon. Dahil meron ting damage. Mabuti rin nakapag-harvest na tayo dito. Sa, at sa amin, nakapag-harvest na kami. Kaka, kakatanim lang eh. Oh, that, so, ma, ma, hindi, buti na lang yung timing, hindi yung bago aani, nakapag-ani na tayo. So, kung uh, yung season na susunod ay kaya pang habulin. Kaya at, uh, kahit papano ay meron tayong magagawa upang tulungan hindi lamang ang ating uh, magsasaka, kung hindi pati na at ating mga mangisda.
lahat po ng mga nasira. Kaya uh, nandito naman ako, mukha naman pong maayos ang ating, uh, um, ang ating uh, relief operation. At uh, umikot po kami ng helicopter. Tinignan na po namin na mabuti at mukha namang ang uh, inaalala ko are the um, are the on the on the seafood uh, sup, yung uh, yung seafood growers na mga nasira yung kanilang mga beds. Uh, so that's what that's what the D A will look into. Not so much crops, pero yung fisheries ninyo. Dahil crab capital kayo ng, ng Pilipinas eh. Uh, and marami kayong, marami naghahanap buhay dyan sa, sa ganyang klaseng negosyo. Uh, and so we have to do everything that we can para i-restore kaagad dyan. Uh, but I think uh, the damage, because, because it has been, uh, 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 because it because of the wind, and nasa dagat naman, medyo bawas ng konti, pero meron pa rin tayong kailangan na ayusin. So, yan, yan po ang aming sadya, and that is why we have come here. Uh, hindi ko nakalimutan. Kasama, sinama ko na rin po yung uh, dalawang anak ko. Andito po yung aking dalawang anak ko. Yung pangalawa ko, si Simon. Get up, stand up, show, show yourself. At saka yung aking bunso na si, si Sandro. Eh, si Sandro, si Vincent. Hindi, naiisip ko kasi si Sandro. Ito si Vincent, nagkamali ako. Pambira ito, panong klase kang ama. Nakalimutan mo yung pangalan ng anak mo. Hindi, iniisip ko kasi, uh, ang explanation, si Sandro, si Congressman Sandro, wala rito dahil iniintindi niya ngayon, ang tinamaan sa Ilocos Norte ay Pagudpud hanggang pababa, uh, hanggang Pasuquin. Kaya distrito ni Congressman Sandro, kaya nandun na siya at inaasikaso niya lahat. So sinama ko na si, si Simon at saka si Vincent. Vincent. Ah, yun, yun lamang po, yun po ang aming sadya, asahan ninyo na hanggat merong pangangailangan, hindi namin sina-, hindi na, ang ginagawa namin, hindi namin sinasabi, after one week, aalis na kami. After five days, aalis na kami. Hanggat kailangan nyo kami rito, maiiwan kami rito. Hanggat kailangan yung mga na-displace, na nasira nga ang bahay, walang tirahan, kahit kung nasa, uh, nasa evacuation center man sila o nasa, uh, nasa, nasa bahay ng kanilang kamag-anak o kaibigan, eh mag-provide pa rin kami nitong relief goods, tuloy-tuloy pa rin hanggat makabalik na sila sa kanilang mga bahay. Kaya um, Andyan po, nandyan naman po lahat ng ating mga opisyal. Basta't may pangangailangan pa kayo, ipaabot ninyo sa amin. Uh, you have the regional, you have the regional and provincial offices of the different, uh, the different uh, national agencies. Just tell us what we need hangga't maaari, hangga't kaya namin, hangga't uh, uh, kaya namin gawin. At kahit na hindi namin kaya, gagawa namin ng paraan, kakayanin natin. Dahil uh, mahirap naman basta't pabayaan ng mga tao. Magpapasalamat, magpasalamat din po tayo dahil hindi lamang ang pamahalaan ang gumagawa nito lahat. Meron po tayo maraming katulong sa private sector na bago pa kami nakarating ay marami nang ginagawa, marami nang bin, binag, namimigay na ng tulong. Kaya yan po ang, uh, kaya't eh, lagi kong pinag-uusapan. Kung maalala ninyo, during the election, we always talked about unity. We always said, sama-sama tayo. At yan ang nakita natin. Basta't sama-sama tayo, nakikita natin, magtulungan tayo lahat. Kahit papaano, magagawa natin ang paraan, mabibigyan natin ng tulong ang lahat ng mga nangangailangan na tinamaan nitong Marce at, ipagpat at hindi namin titigilan hanggat masabi ninyo, kaya nyo na at hindi nyo na kailangan ng tulong ng pamahalaan. Itong tulong ng pamahalaan ay maraming bagay, hindi lamang itong relief goods. Ang D A magbibigay din pagkatapos na tayo makapag-assess doon sa damage, doon sa mga naapektuhan na fishermen at saka ng, uh, ng uh, farmers, ay bibigyan din natin ng tulong. Ang mga naman nasiraan ng hanap buhay, kunyari may tindahan kayo, meron kayong lugar, nasira dito sa bagyong ito, andyan naman ang DOLE, magdadala sila ng itinatawag na tupad. Itong tupad na ito ay kaunting tulong para naman makabalik kayo sa inyong hanap buhay. So, and then the DepEd is here precisely to continue uh, the uh, repairs that are needed in, uh, uh, in the uh, school buildings and, and of course the uh, kay Manny Bonuan sa D P W H kung ano yung mga infrastrukturang nasira na kailangan natin ayusin. So, ayun lang po, and I'm happy. I, uh, sana makabisita ako sa Buguey na hindi bagyo. Baka babalik ako na, sana makabalik ako dito na nag-celebrate na lang tayo ng kahit na ano. Mag, mag-celebrate tayo na tapos na yung bagyo at okay pa rin tayo. <laughs> uh, um, good, the very good news that, uh, that we have dito sa dumaan po ng Marce, sa lahat ng Pilipinas, wala po tayong namatayan. Wala tayong casualty.
Kaya po nangyari yan dahil mabilis at maaga ang pag-evacuate ng tao at sumusunod. Alam naman, alam namin mahirap para sa ibang tao na iwanan ang inyong bahay at iwanan ang inyong pag-aari. Ngunit ito ang bubuhay sa inyo, ito yung sasalba sa inyo eh. Kasi kung mamilit tayo na nandun na sa, kung saan dadaan yung baha, kung saan, saan dadaan yung malakas na hangin, baka, baka masaktan naman tayo. Kaya mas mabuti, kaya naman tayo walang casualty ngayon, ay nakapag-evacuate tayo na mabuti at uh, uh, tuloy-tuloy ang suporta ng, ng gobyerno. Kaya uh, ayun lang po, marami marami ang Diyos nina, katakuyamin nga po na yung pagnabigat yung po.